Interview po sa isang local teacher na nag-Rosario pa na edad na 62 years old na noong December 19, 61 pinanganak. Sino po ano po yung
Ano, kasi,
kung ilan po yung anak niya?
ay, wala akong anak. Ay, talaga parang single, ano lang. Walang anak, kaya lang nag-ano ko na pagka-graduate ko, hindi na ako muna ng exam. Pagka-graduate ko kasi, may kumuha agad sa akin na mag-tutor sa mga taga, dito, taga Don Bosco, kapitbahay namin. Ayun, kinuha niya ako hanggang sa makagraduate ko ng, ano, ng elementary. From kinder to elementary, tinuruan ko na yun. Eh kasi, ano na ako, nag-age na ako nung nakagraduate. Dahil natawa ko noon, kaya hindi ako nakapag-aral. So, tapos nung nawala yung ano, yung Stanford, semiconductor sa Chinese, dito sa may, ano, sa may Golta, nung nawala na yun, nag-aral ako, kaya may edad na ako nag-aral.
Hindi po kayo nagkaroon ng love life?
Ah, meron. Meron din. Ayan na, ngayon.
Ay,
Oo, ngayon din. Kasi late na eh.
sino po, yung mga magulang niyo po,
Ay, wala na.
hindi po. Hindi tayo sa ano, ilang taon po kayo nung nagturo?
Ano lang, ano, bali, ano na, nag-tutorial lang ako.
Sino taon po yung
Bali, ano, from kinder to grade 6. 7 years. 7 years eh. Kasi ako lang humawak ng bata eh, nung kinder hanggang sa makagraduate ka ng elementary.
Bali po sinusunod po ito.
Hmm.
Lahat po ng basic subject.
Oo, lahat. Elementary kami lang.
Pero napasok po siya.
Oo, pumapasok ako Don Bosco.
Hindi.
Ano, bali tatlo yun eh, tinuruan ko. Isang Don Bosco, isang dito sa ano, sa Immaculate Conception, tapos yung isa naman sa St. John. Mga elementary lang yun.
Alam, lahat po
Oo, 7 years.
Hindi po hanggang sinabi po ng
Elementary.
bakit po yung pagtuturo po ay pagtututo yung
Gusto ko lang kasi yung time ba, nakakapagpahinga pa ako, hindi ako ano, hindi ka loaded. Kasi na ano mo Oras mo eh sa kanila.
Nakakawak
Oo, hawak mo yung oras.
Ano po, may iba pa po bang
Ay, nag-ano rin pala ako, nagpumasok din ako ng daycare kay teacher ko sa ano, daycare nila. Learning, Child Learning Center.
Mention?
Kaya lang, one year lang nasa ako dun.
Kasi hindi po kayo nag-try ng ibang, ibang trabaho po.
Hindi. Hindi na.
Bakit po?
Hindi ko, yun, nang hindi pa ako nakagraduate. Ano ako yung sa quality control inspector ng semiconductor. Yung Stanford Microsystems. Doon ako dati. From ano yun, 1976 to 1995. Kasi ay 1986 pala, nagkaroon ng strike, kaya natigil na. Tapos ano, nawalan ako ng trabaho, nag-aral ako. Eh, kasi sabi ko, matanda na ako, pwede na akong pag-tutor-tutor na. Kaya nag-aral ako, nakagraduate ka na, akong na. Tutor na lang.
Hindi po kayo kunwari po ba kayo magulang? Kunwari po yung po pag nagtatrabaho kayo, madalas po yung isip niyo po yung pera mga
Mga kulang. Kulang talaga yun.
Ano po ba mga pinagkakagastos ninyo?
Eh, siyempre, pambayad ng ilaw, tubig, tapos yung pagkain ko sa araw-araw.
Di ba po wala naman po kayo ano?
Wala. Pero sa sarili mo, siyempre magbabayad ka ng ilaw mo ng tubig.
Pero, ilang po.
Babudgetin mo na yun. Eh, magkano lang yung tutor? Mura lang.
Hindi
Oo, 1.5 lang. Hindi tulad ngayon. Sa atin, mura lang yung tutor.
Hindi po. Ano po yung mga tinuturo yung pinaka nasa inyo po?
Ay, hindi. Sa English kasi hindi naman gaano ano, yung mga Filipino subject, yung mga, kasi lahat ng subject nila eh. Science, sa math. Lahat ng ano nila yung subject nila eh. Kasi kung ano yung assignment nila, pag-aaralan nila kinabukasan, yun ang inaano ko.
Inaaral
Kasi oo, yung parang nag-aaral ka rin bilang. Ako susunod pa, nag-aaral ka pa rin eh.
parang iniintindi niyo po sa kanya po.
Dahil, oo, oo, ganun. Kasi tayo yung, saka matatalino din naman yung mga batang hindi matulungan.
Ano po, paano niyo po nakuha yung respeto po ng mga tinuruan niyo? Di ba po minsan po, away po ba, ganun po.
Oo.
Paano niyo po sila yung
Kailangan na ano mo sila, hindi mo pwedeng pagalitan na ano yung sisigawan. Kailangan makiki-ano ka rin sa kanila, makikijoin ka. Ano din, kung bubula-bulahin mo lang yung bata. Ayun, minsan nakukuha ko rin sa English.
Pero yung mga times po bang Sleep session
Oh, may time na ganun din.
ano po yung ginagawa niyo po?
Oo. Eh, minsan, basta pag nagawa yung assignment nila talagang matinis, may bata matinis ang ulo dito, sinusumbong ko sa mother niya. Pagagalitan niya. Wala, tatahimik na, makikinig naman.
Sa ba po, hindi na po.
Hindi, tuloy-tuloy pa rin. Tuloy pa rin.
Hindi po. Ano po? Paano niyo po i-disiplina yung mga bata po? Kunwari po wala po yung mga magulang, paano niyo po nila i-disiplina yung mga
Ay, inaano ko naman sila eh. Basta kung ano ko doon, yung mga assignment nila, gagawin nila. Tapos kung nagawa na yung assignment, kasi minsan pagagawa ko muna. Tapos iti-check ko, bago saka i-explain. Parang naging routine na sa kanila yun na ganyan sila magagawa ko.
Naiintindihan naman po nila yung dapat po. Kunwari po, kasi po kayo mas matanda po kayo, tapos bata po sila. Na alam, hindi po ba sila yung spoil na kunwari po, hindi po kayo pinag-aalam?
May batang spoiled din. May naturuan din ako na na-spoil na babae. Pinag-iisa lang yun eh.
Ano po ginagawa niyo?
Pero, yun, binobola-bola ko lang.
Siya po, ano po ginagawa niyo?
Parang nagbibigay din ako ng konting ano sa kanya. Minsan nagbibigay ko ng something para lang sundin ko, diba? O, magbibigay ka ng something, ano lang sa kanya, gusto niya. Para sundin lang.
Ano po yung pinakamalalang ginawa niyo po?
Ay, hindi. Dahil wala naman sa akin na ano, wala naman ng ano, kasi yung parents nila nagagalit eh. Pag hindi sila sumusunod.
So yung pinakaano lang po, hindi po sila sumusunod ganun.
Minsan, saka hindi naman tinatolerate ng parents.
Nakabarbal naman.
Oo, makikita nila kasi nandiyan kami sa sala eh, nandiyan lang naman sila.
Wala po kayo naturuan na ano, yung malayo po.
Ay, wala. Kasama sila.
Ito na po, ulit na po. Ano, yung mga strategy niyo po na hindi nagamit niyo po, ano yung kanya po?
No, ano kasi ang ginagamit ko, minsan kumukuha ako sa ibang mga book, nagre-research ako, oo.
Wala pa rin po.
Kasi hindi lang yung subject din ang inaano ko. Yung parang iba kunwari sa science, maghahanap din ako ng ibang ano, i-explain ko rin sa kanya para lalo niyang maintindihan.
Hinanap.
Kaya hindi lang sa books din lang na ano ko, may guide pa rin akong iba. Pero pag gagawa ng mga yung test, ganito din test, sa kanila, sa books talaga nila. Hindi na ako nag-refer.
Hindi po kayo nila kung question yung tungkol po sa mga tinuturuan niyo.
Hindi naman.
Kasi hindi na nga po dun sa loob ng mga
Hindi, kumbaga sana parang additional lang yun. Kasi connection din naman dun eh, sa subject nila o. Pero ang pinakaano, paggagawa ko ng mga test paper nila, yung test question, doon ako sa ano talaga nila.
sa loob po.
Yung sa libro nila kasi doon ako kumukuha.
Hindi po yung last.
Kaya ano lang nalalaman. Kasi teacher lang ako, hindi na ako nag-school kasi matanda na ako dito. Nag-graduate ako, ano na ako. Ilang taon na ako. Ako nga pinakamatandang estudyante. Kaya noon, nung nag-aaral ako sa CCB, akala nila teacher din ako kasi tubig ang galing ng mga teacher. Kaya akala pagpasok ko sa room, akala nila teacher din ako. Hindi nila alam, classmate nila ako, yung mga bata ako. Mga, di ba, mga newly graduate ng high school. O tapos magka-college sila. Kaya ako matanda na yung pumasok ako ng college.
Sige po, maraming salamat sa oras. Sige po.
Sige, thank you. Classmate ni Ana.